Alright, so kamusta po kayo mga ka-humble, no? Well, I hope that we are all doing good po. Anyway, konting trivia lang po ulit tayo mga ka-humble. But before that, kung hindi ka pa nga po nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ay pakisubscribe mo na nga po yan. At isama mo na rin po pati yung notification bell. Alright, so konting trivia lang po tayo mga ka-humble. Alam niyo na ba na ang salitang Tagalog ay hinango sa salitang Tagailog na nangangahulugang katutubo ng, na idinagdag sa harap ng salitang ilog, na kung pagsasamahin ay mabubuo ang salitang Tagailog, na kalaunan ay tinawag na Tagalog. Alright, so bale hanggang doon lang po muna tayo mga ka-humble. At kung nagustuhan nyo nga po ang videong ito, ay pakiclick na lang po ang like button sa ibaba. At pasubscribe na din po ako. Salamat.